Hello po, magandang umaga. Ayan, madaling araw na po, nandito po ako sa airport ngayon. Natawa lang po ako dito po sa post ni Labubu Stephanie, ang Baklang Bading. Ayan, tingnan niyo naman po yung pinost niya sa akin. Ayan, ginaya na naman po niya si Ma'am Japina.
Once again, for the information of all departing Denpasar bound guests on flight 5J279.
Tingnan mo, meron na naman siyang Labubu. Oh. Meron siyang Labubu. Sinasabihan niya po ako ng bobo daw po ako.
Once again, flight 5J279 bound for Bali Denpasar.
Labubu. Ay nako, Stephanie, ikaw ang Labubong bakla.
Please be advised that your final boarding gate assignment is at boarding gate number 115. May we request all Bali Denpasar bound guests on flight 5J279 to kindly proceed now at boarding gate 115 and stand by for your flight for your announcement.
<laughs> Pero sinabi niya po sa akin, chismoso daw po ako. Noon pa man daw po chismoso ako. Binabaligtad niya na po. <laughs> Tapos sabi niya, nuknukan daw po ako ng kabubuan. Eh, siya naman ang nuknukan ng kabubuan kasi pinahamak niya yung sarili niya kay Ballpoint Man. Oo. Tapos sabi niya, paano daw po siya makakakuha ng medical job doon sa trabaho niya sa US na kung siya may bipolar. <laughs> Tapos meron daw po siya, ang tawag doon na attitude. Galit daw po siya sa mga plastic na katulad ko. <laughs> Stephanie, kung galit ka sa mga plastic, mas galit ako sa iyo at marami nang galit sa iyo kasi may sayad ka sa utak, may tililing ka. <laughs> Tililing! Tapos sabi niya, kaya daw po hindi siya nagnegosyo. Yung in-offer ko sa kanya dati, pinakita ko po kasi yung site ko doon eh. Ngayon, sabi niya, kaya daw po hindi siya na pumayag doon sa nilapit kong negosyo kasi baka daw, katulad din daw po ako ni Tekram, manggagancho daw po kami. Ay nako, napakagaling naman ng baklang ito. Una sa lahat po, hindi kami manggagancho. At ay naamin ko po na katulad ako ni Tekram, gumagawa po kami ng tama sa mga kapwa namin. Hindi katulad niya, nang wawakwak. Gusto niya instant lagi. Oo, baklang bading. Siguro ko, sunada mo si Dave, no? Oo, bubugaw mo na naman yan si Dave niyan. Sanay ka sa pambubugaw eh. Oh, baklang bading. <laughs> Baklang bading. Ay nako, Tephanie, hindi kita kilala. Kilalang kilala kita. Oo. Grabe. Konting-konti pa. Sasabihin ko na lahat ng mga kabalbalan mo nung araw. Putang ina mo bakla.
Nakakatuwa ka na. Alam mo mga katekram, talagang may sayad na po yan si Stephanie. At saka nakakatakot po yan kasama.
We are calling the attention of the outgoing guest on flight 5J279 bound for Denpasar, Bali.
Baka mangagat na lang yan. Naglalaway na po eh. Ayan, tinatawag na po yung aking ano.
Outgoing guest, Mr. On Seang Surya.
<laughs> Nag-video lang po ako kasi gusto ko pong sagutin itong paratang po ni Tephanie.
Mr. On Seang Surya, guest, if you are around, kindly approach gate 115 front desk immediately.
Ay, nako Tephanie, baklang bading. Shoutout po sa mga Manalastas family. Huwag po kayo mag-alala. Hanggat nandito po si JC. Kasi didepensa ko kayo sa baklang multo na yan. Baklang bading, Tephanie. Ay nako, Tephanie. Tumingin ka ng pinakamagaling na psychiatrist. May tililing ka na, may sayad ka pa sa utak. Ay, grabe. Maanunupa. <laughs> Tarantado. Sige po mga katekram, tawag na rin po tayo at andun na po yung aming ano, tinatawag na po. So magre-ready na po ako. Lagi niyo po tatandaan, si God po ang lagi nangunguna sa ating buhay. At huwag niyo na rin po kalimutan mag-subscribe at pindutin na rin po yung button para lagi po kayong updated sa mga kaganapan po ni JC Isaac. Thank you very much po. Ingat po kayo lahat. Lagi mga katekram. Shoutout po sa inyo lahat. Bye-bye.